Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magtatagpo nga ang landas nito sa palengke nila Bubbles, Tanggol at ito nga si Marcelo. At doon ay muling kinumbinsi ni Marcelo si Tanggol na sumapi sa kanilang samahan dahil doon ay makakalakap siya ng malaking pera at mababayaran agad ang kanyang utang sa kanyang pagkakalaya. Subalit humindi uli si Tanggol at sinabi nga nito na dadating ang panahon at mababayaran niya rin ang kanyang pagkakautang kay Marcelo pero hindi sa ganitong paraan. Nabwisit naman si Marcelo at sinabi nga nito na kung hindi niya kayang kumbinsin si Tanggol sa pamamagitan ng maayos na paraan ay gagamitan niya nga ito ng dahas. Ngunit magiging si Bubbles nga ba ang bala nito na hindi niya alam ay kanyang tunay na anak. Samantala, ito namang si Santino ay tila ba nanganganib dahil nga dito sa boxing dahil pag-iinitan nga siya ng kanyang makakatapat at doon ay babagsak nga itong si Santino at walang kaalam-alam ang kanyang pamilya na may nangyayari ng hindi maganda dito. So pakatunghayan nga natin ang mas umiinit na mga tagpo at bakbakan dito nga lang sa FPJ's Batang Quiapo.